Ang daming bunga yung kamatis ko na cherry. Tapos, yan oh. Binalot ko yan kasi, ano, may mga hinog na nga oh. Kunin natin yung hinog. Ayan. Binalot ko yung iba kasi ayan oh, dami ng bunga oh. Ito, binalot ko. <laughs> Kasi para matakpan doon sa ano. Ito hindi pa hinog. Malapit na. Hayaan lang natin yan. Hindi naman inano ng mga alaga eh. Ayan. Ayan ang may mga kamatis. Ayan. Ang talong ko. Ang kamatis ko maraming ano ay yung ano ko. Maraming bulaklak. Yan. Binalot ko yung mga mga ano, mga kamatis na iba. Para ano. Yan, binalot natin. Para sure. Yan, ang daming bunga. Marami pa akong kamatis doon sa loob, nakapakinabangan din. Ayan. Kaya lang malapit na ang winter, oh, namumulaklak. Yung sili ko, oh. Ang dami ng bunga. Yung iba, gianam lagkaos mga uko. Ayan, oh. Hindi naman kinain. Ayan. Lagyan ko ng ano, para tinik. <laughs> Matinik sila. Ayan. Ang daming bunga. Bulaklak, ang daming bunga na yung sili ko. <laughs> Kaya alamiro kasi yung mga alaga <laughs> dito. Lagyan ko ng tinik. <laughs> Ayan. Ang dami ng bunga, oh. Tinago ko yung bunga kay maraming ano, maubos yan. Bibisita kami. Darating. Pamigay ko yan. <laughs> Yung kapatid niya. Gusto ng kamatis cherry daw gusto niya. Ang aking beautiful. Ah. Yan, nag-uumpisa nag ano. Saka ito. Aking magandang rose. <laughs> Mahilig talaga ako magtanim-tanim. Kung may raki lang ano nito, ah, puno ng tanim. Yan lang libangan ko. Yan, nagsisibol-sibol na rin sila, oh. Hugas bigas lang lagi kong dinidilig nito. Wala naman akong pang ano. Ito, oh, nag-aano na rin siya. Ayan.
Yung tinanim ko dito, hindi pa nagtubo. Yung binili sa akin ni Dudong. Wala pa. <laughs> Laging inaano ng, oh, nagbutas na naman dyan ng, ano, tinanggal pa niya yung, <laughs> tinan, tinanggal pa yung stick, oh. <laughs> Loko. Palatandaan ko yan eh. Ayan. Ito, nagbubulaklak siya, oh. Yan, nag-uumpisa din. <laughs> Malapit ng ano. Sabi ng asawa ko, saan ko raw ito ipanglagay? Sabi ko, ako nang bahala dyan, huwag mong problema, problemahin. Buhay na yung mga rose ko. Ito, namatay, oh. Ginalaw ng ano, alaga. Ayan, mga buhay na. <laughs> Galawin na naman yan. Ay, naku. Yan, oh, buhay na buhay. Hmm. Mahilig tayong magtanim kay kulang pa nga ako dyan. Next, next year, marami na yan. Bye mga loves. See you again next time. God bless po sa inyong lahat.